Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, pulis patay sa pamamaril sa Danao City, Cebu. Armadong sospek huli sa buy-bust operation sa San Jose del Monte, Bulacan. 855,100 pesos halaga ng ecstasy nasamsam sa inbound parcel.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Isang pulis ang napatay habang tumutugon sa alarmang may armadong lalaki sa P. del Pilar Street, Danao City, Cebu pasado alas 12 ng tanghali nitong Hunyo 27. Kinilala ang biktima na si Patrolman Mark Gomer Ornopia Sr. Nabaril siya sa ulo ng sospek matapos itong agawin ang baril ng isang security guard sa isang tindahan. Isinugod sa ospital si Ornopia pero idiniklarang patay. Napatay rin ang sospek ng rumisponding BJMP officer. Patuloy ang investigasyon ng Danao PNP sa insidente. Naaresto ang isang lalaki sa buy-bust operation dahil sa iligal na bentahan at pag-aari ng baril at bala sa Barangay Paradise, San Jose del Monte City, Bulacan itong Hunyo 27. Kinilala ang sospek bilang si Den, 35 taong gulang, residente ng San Rafael 1 Area H. Nahuli siya habang nagbebenta ng caliber .38 revolver na may deface serial number at walang maipakitang legal na dokumento. Nakuha mula sa kanya ang baril, tatlong live na bala, perang ginamit sa transaksyon at isang puting Honda Click na walang plaka. Lahat ng ebidensya ay isinumite na sa SJDM Forensic Unit. Ayon kay Police Brigadier General Rogelio Peñones Jr., Regional Director ng PRO3, patuloy ang kanilang kampanya laban sa ilegal na baril sa Central Luzon. Mahigit 500 piraso ng hinihinalang ecstasy tablets nagkakahalaga ng 855,100 pesos ang nakumpiska sa isang inbound parcel sa Manila Postal Facility. Ang operasyon ay isinagawa ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA, Bureau of Customs o BOC at Philippine Postal Corporation o PhilPost. Ang parcel ay nagmula sa Germany at nakapangalan sa isang consignee sa Caloocan City. Nakuha ang 503 piraso ng ecstasy bago pa man ito ma-deliver. Walang naarestong sospek sa insidente ngunit patuloy ang malalimang investigasyon upang matukoy ang nasa likod ng shipment at kanilang mga kontak sa bansa. Para sa Kidlat News Channel, ito si JP Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.